Sec, regarding the sweeping review that you mentioned uh, a while ago, anong extent nung magiging review? Will it uh, lead to the altering of the actual amount of the budget or maybe it's just amendments in the projects? Paano po yun?
Ang sabi po kasi ng D B M, hindi na po maibabalik yung N E P sa kanila. Magkakaroon lang po siguro ng mga erratum. Uh, iko-correct, ia-amend, tatanggalin para po mab- mabigyan sila, ang Senado, ang Kongreso ng listahan kung ano yung dapat na hindi na ilagay.
So it will be through uh, errata po.
Yes.
So, pero how long will the review take? Kasi given na ma- maraming project, hindi kaya magkaroon ng delay sa deliberation ng budget considering that we are trying to avoid a reenacted budget.
Mm, yes, opo. Mm-mm, ayaw po natin hangga't maaari, ayaw din ng Pangulo ng reenacted budget. Ah, sa bilis po ng pagtatrabaho ni Sec Vince at saka ni ah, Sec Mina Pangandaman, mabilisan po ito. At yun na po ang pinag-utos talaga ng Pangulo. So hindi pwedeng ah, ah, mat- pangmatagalan yung gagawin na pagre-review. Mabilisan po ito.
So what will happen halimbawa may mga nakita pong projects na duplicate sabi po ninyo or na, maybe natapos na pero mer ano po mangyayari doon sa mga allocation na yun?
Yes. Mm-mm. Kung, kung tapos na po yun, tatanggalin na po.
And then it will be
Ibibigay, ipagbibigay alam po sa Kongreso.
so mababawasan po yung budget.
Op, opo. Yes po.
Ah.
Kaya nga po may mga pagre-review, kaya po rin nagkakaroon ng budget hearing para maitama kung ano yung maitama dapat.
So if ever there will be a reduction in the proposed N E P, sa D P W H lang po.
Mm-mm. Depende po, kasi kung meron pa pong iba. So, ah, re-reviewin po nila. Pero sa ngayon po, dahil yun po yung nakikita ng mga senador natin at ng mga ah, kongresista, ah, D P W H.
Ah.